Ikaw ba ay may mga kaibigang gays?
Yes, Mama Karla. Ito ah, Mama Karla, ang barkada ko nung kababata, bata pa ako, ay isang lesbian at isang lalaki.
Okay. Okay.
Ngayon, ito dati nung 80s, alam ko may progress, nag-progress ng mga gays natin.
Mm.
Dati ang 80s, doon sa kanto ng Bangkal Evangelista, Pasay Road, magkakadikit ang mga parlor doon. At marami kaming tropa na, alam mo yung mga pag trumopa ka sa mga nagugupit, nakakalibre ka dahil barkada mo sila.
Nakakalibre ka.
Sa kanto yun.
At saka pati kulay.
Ha?
Pati kulay, 'di ba?
Oo.
Oo, kasi ganyan din sa amin.
Oo.
Actually, ako, lumaki talaga ako na puro gays, no? Dahil si mama may salon.
Oo. Ah, salon, oh, di ba?
Oo, may salon kami sa Tacloban noon ang mother ko. So, syempre, naglalaro ako ng ganyan, little girl, lahat ng nagpapaganda sa akin, nag-aalaga, ay puro gays. That's why I love them so much.
Oo.
Kasi pag nakapalibot sila sa akin, ang saya talaga.
Masaya mga.
Gay na gay. Alam mo bakit
Dahil po sa tuwing mag-aaway daw po sila, narinig daw po ng kaibigan ko na ako daw ang topic po nila sa loob ng bahay. Tapos ipinapamalita pa dun sa amin na keso daw po naglato-lato kami sa kawayanan.
natin?
Yung pambili po ng gatas, minsan po kasi magtitinda po kami.
Pambili ng gatas? Bakit? Anong ginagawa niya? Na si John ang nagiging dahilan?
Yung mag-ano po kami, tatawagin niya po yung asawa ko kahit may gagawin po dapat siya.
Ano yung ibig sabihin dyan? Ikaw ba ay nakakaistorbo daw sa pamilya nila?
Hindi po ma'am, bali sumasama na lang po kusa sa akin si Atan, hindi ko na po siya tinatawag. Actually, nung nagkabaranggayan po kami, tinigilan ko na po yun.
Umiiyak.
Okay.
Naging kumpare ko po siya. Nagsasabi po siya sa akin kung anong problema niya po sa akin. Umiiyak po siya.
So kung matagal na, ikaw ba ay walang nakita sa kanya ng bahid ng pagiging gay?
Sa katagalan po, ma'am, may pagka-gay na po yan. Pero ma'am, alam niya po yung ginagawa niya, pero hindi niya po inaagaw yung asawa niya. Nakikipagkaibigan lang po, ma'am. Hindi po ako naniniwala, ma'am.
Okay. So ano itong galit mo ngayon kay Angela?
Yan po kasi, ma'am, eh. Napakaano po niyan dyan sa kaibigan ko na yan, eh. Lagi na lang po pinagkakalat doon sa tabi ng bahay nila na may relasyon daw sila ng asawa niya. Eh ako na lang po naaawa dito, ma'am, eh, kay John Ray, eh.
John, nagka-girlfriend ka na ba?
May asawa po sa ngayon.
Oo.
Kasi po talaga minsan po nakita ko po talaga yan sila, na yung asawa nito, hinahawakan niya sa masisirang bahagi ng katawan.
Totoo ba yan, John?
Hindi po, bali nag-aano lang po kami, nagbo-boxing lang po kami, bagsakan po sa ganito, kaya bonding po namin yun.